Magandang araw po, si Doc Willie po 'to. Ngayong araw po gusto ko lang magbigay ng konting babala tungkol sa pagsusunog ng mga basura. Alam naman po natin na gawain po 'to minsan sa probinsya, sinusunog yung mga basura, yung mga dahon. Pero po itong mga usok po na nanggagaling sa mga sinusunog natin ay masama po sa ating kalusugan. Unang-una po sa mga bata, yung mga batang maliliit, pwede silang magkaroon ng ubo, sipon, at batang-bata pa hinihika na po sila. Kaya kawawa naman yung mga bata. Pangalawa naman po itong mga usok, pag nalanghap ng mga senior citizens, lalo na yung may sakit sa baga, may sakit sa puso, pwede po sila manghina, pwede mag-collapse, pwede ma-ospital at meron pong namamatay dahil sa usok. Para naman po sa ating lahat, itong mga usok po hindi po maganda to sa katawan. Meron po kasing mga particulate matter, itong maliliit na parang buhangin na nalalanghap natin, nababarahan po yung baga po natin. Tsaka itong mga usok po may dalang carbon monoxide. Pag nalanghap po natin yan, dumidikit po yan sa red blood cells o yung pulang dugo natin at dahil dito, hindi na makakadala ng oxygen itong red blood cells natin sa ating katawan. Kaya mahihirapan po tayo huminga. Actually po, meron pong penalty sa mga nagsisiga o mga nagsusunog ng basura. Ayon nga po sa batas ay merong pagkakulong at meron pa pong pagmumulta. Pero syempre gusto natin makiusap sa ating mga kababayan kung pwede po para po sa kalusugan natin lahat, sa ating pamilya, sa ating mga kapitbahay, baka pwede po wag na lang magsunog ng basura o kung meron pa nagsusunog, nasabihan natin sila o sabihan po yung barangay. Kasi po para po to sa kalusugan natin lahat. Actually po, lahat ng usok ay masama. Yung pagsisiga, yung mga iniihaw, pagsisigarilyo, kahit yung mga tambutso. So lahat po to sana po ay maiwasan natin. At ito lang po sa akin ay konting tips lang po para po sa inyong kalusugan. Salamat po.